Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. UPDATE po tayo sa ating dalagang si Rhena. Ganito na po pala siya kaganda ngayon, guys. Tingnan po natin ang kanyang kaseksihan. Dahil pala sa kanyang libangan na pagsumba at pagsayaw tuwing umaga, kaya ganito ka-sexy ang ating mahal na dalagang Rhena. Balita ko po guys ay nag-aaral na po siya muli ngayon. Dapat lang naman po talaga na mag-aral siya dahil sa nung nasa Kalinga pa siya ay talagang pinag-aaral siya ni Kalingaprab sa Lohika at private pa ito. At hatid sundo pa siya ni Ate Roda. Kaya naman dapat lang talaga na mag-aral siya dahil yan po talaga ang pinaka-importante sa lahat, ang pag-aaral. Dahil yan po ang kayamanan na hindi maagaw na kahit kanino man at kahit sino man. Kaya payo ko sa iyo, aming Rheynang dalaga, mag-aral kang mabuti at makapagtapos para may maayos kang trabaho. Mabibili mo ang gusto mong bilhin, matupad mo ang iyong mga pangarap sa buhay. At hanggang dito na lamang po tayo, guys. Hanggang sa muli, abangan niyo po ang aking pag-update sa ating mahal na Rhena. Thank you for watching, guys. God bless us all.